Okay mga tol, good morning. So for now, we're going to ride, breakfast ride from Taguig to C6 Marilaque Highway, Marcos Highway, Infanta, going to our destination. Punta kami sa isang resort dyan. Yun na yung Pangarap Garden Resort. Pero papakita ko sa inyo dito yung biyahe namin from Taguig to C6 to Marilaque. Okay, so pag-asap muna kami, kasama ko ang aking OBR, my wife, and then yung pinsan ko kasama yung girlfriend niya. And then yung friend ko, si Ryan, solo siya. So ano lang kami, 3 motorcycle lang kami. So babiyahe kami dito along the way. Tatagusin namin ng Pateros Taguig to C6, and then shortcut from Angono, Taytay, Binangonan, palabas ng Marcos Highway. Hindi na kami dadaan ng Marikina, medyo malayo. Kaya mag-shortcut na lang kami. So dala ko ang aking big bikes. Yes, si 450, si Bad Guy Steed. Yes, my friend. And then, so ito na, approaching na kami C6. So samahan nyo kami mga tol ha, papunta dito. Time check namin, umalis kami doon mga around 5 to 5:30. So hopefully makarating kami ng Marilaque around 7 or 8 para ano. Kasi ano yan, mga 1 hour, 1 to 2 hours ride yan eh. Depende sa pacing mo, depende sa bilis mo. Okay? So let's go. Tara. At exciting to. First breakfast ride, year 2024, January 27. Okay, we're here na. Marcos Highway, Infanta, Marikina, via Marilaque na kami. So pag-asap lang kami dito si Ryan kasi hindi siya nagpagas kanina. Mas mura kasi dito mga tol eh. So sa mga gusto magpagas dyan at hindi na masyadong maselan sa brand, pwede kayo dyan, mura dyan. Nasa 50 plus lang. Okay, good na kami. So konting pa chill muna lang, freshen up and then prepare and then rolls na uli. So yan, tatagusin na namin to. Ito yung sikat na dinadayo ng mga riders eh. Riders, bikers, outgoers, travelers. Saka dito rin ngayon makita ng mga, yung sinatawag nilang pitik.
Yung mga photographer na riders na kumukuha ng mga photos, banda dun yun eh. Sinasabi nilang Manukan or the Devil's Corner. So madadaanan natin din yun. And then, after nun, ito nga, sa makikita nyo maganda itong Marilaque, mahaba. Sa mismong bungad ng Marcos Highway, malapad siya, no? May 3 lanes, 2 lanes, and then may minsan dito sa mga curve na magiging magnanaro siya. So, ingat na lang talaga doon sa mga kurbada. Pero napansin ko yung kurbada hindi ito naman talagang ganun ka short eh. So makaka-maneuver ka na maayos. Ingat lang talaga. Mostly siguro kaya marami na disgrasya dito dahil sa speed limit, sa speed nila, kulang sa calculation and then siguro awareness na rin nila. Katulad this one, no? Magandang magano naman eh, maganda namang lumiko kasi medyo malawak siya eh. Unless na kailangan kalkulado mo mismo yung handling mo sa motorcycle mo. Okay, so ito na, nagtutuway na kami. Dalawang ano na road na lang. So medyo malawak pa rin siya, goods pa rin siya sa ano. Maganda yung kapit si Ryan, no? So yun, pupunta kami dito kasi pupunta kami sa isang resort dito sa Tanay. Magsi-shortcut kami, dadaan kami ng Cuyambay. Tatagusin namin, punta namin yung Pangarap Garden Resort. So ito na yung Palo Alto. Maganda rin pumunta dyan. Maganda yung area dyan, yung mga liguan din dyan eh. So nakita nyo yan, yung mga pitik group dito sa Marilaque. Gusto na rin yun kasi at least kahit paano makuha na ka ng picture. Pero okay na rin kung makuha na din ako as a photographer and as a, ano, ayos na rin. Yun. Aside from that, chill na chill dito mag-ride sa Marilaque mga tol. Masarap, maganda. Huwag ka lang masyadong ano, irresponsible kasi marami talagang ano eh, riders saka mga commuters and travelers na dumadaan dito. And then meron silang mga ano dyan, mga pinagbabawal. Yun nga, loud muffler, overspeeding, 50 km lang, dapat lang. And then hopefully walang checkpoint to this day, kaya medyo good yung rides namin. Ang maganda area na to. Saka malamig dito ha mga tol. Malamig. So good talaga dito sa riding. Ano. Maganda dito bumiyahe madaling araw ay umaga. Katulad kami, bumiyahe kami ng it's around ano pa lang naman, 7. So goods na goods pa yung weather. Okay, and after this one, mapuputol ko na yung video sa next time na next upload ko yung ano, papunta namin sa resort na pupuntahan. Maraming pwedeng puntahan dito sa along Marilaque Tanay Road na to. Marami ditong mga resort, mga pasyalan, overlooking. You have to find out, diba? O, kita nyo naman, diba? Maluwag eh. Maluwag siya. Defensive driving lang talaga ang kailangan mo dito. Saka be wise. Be responsible. Yes.
Okay, naiwan namin si Ryan. So waiting kami, konting picture. So hanggang sa muli mga tol. Next video is yun, sa resort namin. Salamat.
Welcome to GALANIVINZ. Mag like and subscribe ka na to.